Madalas ka bang utusan ni Boss Madam tuwing papalapit na ang oras ng iyong uwian? Yung no choice ka at O T ka ng O T. Yan ang tampok sa ating Balitang Pampa-Good Vibes. Tara na't alamin natin yan sa Balitang Nakaka-Good Vibes mula kay Wen Lentada.
Kaway-kaway sa mga walang kapagudan at panay O T na beshi natin dyan. Tiyak kasi na makaka-relate kayo sa hatid kong pangpa-good vibes. Ikaw, Ses, tila ka ba pamamanahan ng share sa company ni Madam kung ikaw ay utusan? Like walang holiday, maski birthday, need mo mag-present ng mga paperworks kay Madam. Basta make sure na you know pa rin ang iyong karapatan. Kagaya na lang ng tampok sa ating kwento ngayon.
Wala talagang lusot kay Madam kahit pa nasa gitna ka ng rambulan ng mga karakter ng Voltes five, hindi yan uubra.
Ma'am, nag-away-away na naman yung Voltes five. Uwi na ako, ma'am.
Ay, hindi! Tapusin mo yan. Deadline yan today.
Kaya rin naman mag-work under pressure, pero hindi yung gantong tila ma-high blood pressure ka at talagang sureball ka six feet under.
Ha? Tinanong kita kung okay lang if you can work under pressure. Oh, ayan. Ma-pressure ka ngayon. Tapusin mo yan.
Ma'am naman.
Why naman andyan ang Voltes five sa labas ng building niyo, sis? Mauuna ka pang masigpay sa mga yan eh, kesa matapos mo ang mga full workloads mo na inassign ni Madam.
Kahit bigyan niyo po ako ng maraming trabaho sabay-sabay pa yan, okay lang. Pero huwag naman sana yung background ko, yung Voltes five na nakikipaglaban dito pa talaga sa labas ng building natin.
Ang telok mo? Bahala ka na dyan. Uwi na ako.
Grabe naman tong kumpanyang to. Ginawa niya akong immortal.
Kaya kung ako sa'yo, Besh, I'll make ligpit na ng mga gamit ko and leave my amo and find a new one and have a fresh start again.
At iyan ang mga balitang maghahatid sa'yo ng labis na kasiyahan. Kaya i-chika mo na din sa amin, Besh, ang mga feel-goods na kwento mo. E-message lang sa aming official F B account, Eurotv News. Ako si Wen Liantada.